So, tingnan natin yung ano, nangitlog na manok. Saan banda? Ayan, may kakao. Baba lang ng kakao. Malapit na mahinog tong isa. Magkahab. Ano tayong ano. Ayan. Buto niyan, tatanim natin. Nakahingi na ako niyan. Nagsabi na ako kay tiya niyan. Saan? Pugkaran. So, meron daw dito. Dito daw, nangitlog ang manok. Saan? Pugad ba? Ay, oh! Meron nga, oh. Ayun. Nangitlog na, oh. Kailangan yan, anuhin ako. Kainin ng pusa yan. So, yun, nangitlog na nga. At ito ay itlog na, oh. Malapit na yan. Kailangan ng mapula. Pag pula na, pwede na. Hindi na natin yan, ano, pitasin at ang buto ay itanim. Mga muning na naunsa man mo mga muning. Nagilamigas na mo dira. Muning, imilamigas mo dyan, muning. Di, muning. Okay, lamigas mo. So, ayun na. Yan lang ang ating update. Ang itlog ng ating manex.